Kung ang nasabing uh, uh, property ng inyong mama, yung bahay ninyo o lupa, no, ay pagmamay-ari ng inyong inay o nanay ninyo at hindi ito bahagi ng conjugal property, at kung naging bahagi man, ito ay parte na niya, no? After na settle yung kanilang uh, uh, settlement of estate doon sa uh, pagkamatay ng inyong tatay, ito ay kung share na ito ng nanay mo ay wala pong karapatan ang sinuman sa mga anak na pigilan ang kanyang ina na ibenta ito, lalo na kung naibigay na naman sa mga anak ang parte ng kanilang mga mana, no? Assuming na ito ay conjugal property ng magulang ninyo at ang tatay ninyo ay patay na. However, kung hindi naman ito conjugal property at exclusive property ito o parapernal property ito ng inyong nanay, ay pwede niya itong ibenta na hindi na kailangan pang magkaroon ng conformity ang mga anak. Lamang na kayo pag may alam sa batas.